Bakit ka nakatingin sa akin? Type mo ako, no? Ha? Ikoy. Nung gumawa ka ng kasalanan, naisip mo ba kung anong magiging kapalit? May ginawa man ako masama. Kitain may nagtulak sa akin. Bakit ganun ang tao mong baldo? Kahit sino ako magpunta, parang kalitan lahat sa akin. So wala sa bugbog ang katawan ko. Siguro kailangan ko na talagang lumaban. Kung lalaban ka at gagawa ng kalokohan, ay yung meron kang maiiwan buti sa tao. Para kahit anuman ang mangyari sa iyo, mapatay ka man. Ay masasabing kahit papano, nakatulong ka sa kapwa nang mamatay si Inay. Itinuring ko na rin patay ang sarili ko. Naghihintay na lang ako na maglilibing sa akin. Hoy kayong tatlo, lalakad na tayo. Otra. Sir, sir, baka pwede naman ho namin tapusin yung Hindi pwede. Yung... Hindi pwede kayo lang bantayan namin. Marami pa kami dapat asikasuhin sa manusipyo. Sige, lakot! <coughs> <coughs> Sige. Okay. Jones! Ayos ah, Wala tayong kagubas-gubas oh, ah! O, kamusta? Mukhang ka rin ah! Kaya naman pare, oh, hindi naman! <laughs> Biro lang, kaunong binibiro ka lang. Si Dillinger, Dillinger! Stokmol! Pare, kamusta? Pare, kamusta na nga pala yung nadisgrasa namin? Ah, uh, na ba? Oo, oh, alam niya na naman yun eh. Wala yun. Wala naman nakakita sa inyo eh. Tsaka unang una, -una lang sa investigasyon, lasing. Tumama ang ulo sa semento, yun, nahulog sa estero. E eh, di ayos na naman tayo! Hay muna naman ang barkada! Okay! Okay! Dilinger! Dilinger! No! Tira! Bigla ka na lang nawala! Hindi ko malamang kung sa ka lumpalap hindi ka mahal na nagpasabi? Kung humihinga ka pa? Para tuloy akong... Para akong... Hindi ko malamang kung magtitinig na kita ng kandila! Ilang beses? Kung ano talaga nangyari sa'yo! La, umuulan. Ano umuulan? Laway niya, tumatali si Masos. Eh. Ay, eh, bastos! Hoy! Anong sinisilip-silip mo dyan, ha? Wala ho wala. Border ko yan, ha? Kaya wag mong mapasasin. Diyan ang gagaling nila namin na itindihan mo. Opo. La, la, pinahihiyahan niyo naman si Dillinger, eh. Eh, kung si Lucy, di ako mapapaya. Aling Maria, konti'ng ang bilis naman, oh. Mga na yung misis ko, eh. Oo, oh, ah, oh. oh, sandali, sandali lang. Naku, makalaya sa nga dito. Oh, oh, andyan na. Alam mo, alalang-alala sa'yo si Lola Maria. Si Lola Maria nga pala, narinig kong boses kanina. Saan ba nagpunta? Ah, uh, umalis. May sumundo. Magpapanakata. Ah. Ah, uh, siya nga pala, si Dillinger. Ah. Oh, ay. Ah, uh, Dillinger, si Lucy. May kasama ka pala? Pogi, ha? Dito siya titigil. Sandali lang, ha? Nagugutom ako. Bakit ka nakatingin sa akin? Type mo ako no, ha?